Hi guys, for today's videos ay may ipapakita ako sa inyo. So itong TikTok ko na sapatos guys. Itong sapatos na to guys is nabili ko siya sa Ukay-Ukay sa halagang five hundred pesos siya nga.
Mm.
five hundred pesos. So siguro guys magugulat kayo. Ang original price pala nito guys, uh, katumbas ng price ng N MAX. So na nabili ko lang siya sa halagang five hundred pesos. Nung tiningnan ko yung ano niya guys, yung tag niya, may mayroon pa dito sa likod. Yan. Hindi ko in-expect guys nga itong sapatos na pala to is uh, magkatulad sila ng price ng ano, N MAX, Yamaha N MAX. Tingnan niyo guys. Yan. one hundred forty-eight thousand. <laughs> Grabe sapatos na to. Iwan ko kung sinadya ba tong ilagay dito. Pero parang hindi man. Ganito ba, ganito na siguro talaga yung price niya. Comment daw kayo guys kung totoo ba to. Totoo ba kung totoo bang price nito? Tingnan niyo guys, ito yung brand niya. Zuti. Sa Paris, Paris, Zuti Paris. Iwan ko kung totoo. Siguro kung totoo, napakaswerte ko guys na nakapagsuot ako ng ganito kamahal na ano, sapatos.
Ah,
<laughs> Isipin mo ba naman guys, yung price nito is one hundred forty-eight thousand. Yan. Totoo yan guys. Nabili ko lang siya sa ano, sa ukay-ukay. Grabe oh. Kaya pala ang kintab-kintab niya. Sino kaya may-ari nito guys? Grabe kamahal ng sapatos to.
mga tagagawas yan.
Ang nabili ko lang sa ano, halagang five hundred pesos lang.
Mga dato man yan sila.
Hmm? Yung sira lang nito guys, yan oh. Yan oh, medyo bitak-bitak kunti sa harap lang. At saka ito, hindi, hindi problem yan, kunting ano lang. Kunting ganyan lang. Kunting sira lang. Tapos oh, napaka kintab pa. Hmm? Sa halagang one hundred forty-eight thousand yung brand new price. Iwan ko kung totoo. Kung sino yung naglagay talaga nito. Ayos, napakaswerte ko talaga. Yung number niya guys is two six five. Hmm. two six five. Tapos nakalagay dito two six five ay Z M one one zero zero one two six five. Yung price is one hundred forty-eight thousand. Grabe guys, huh? Yan lang guys. Thanks for watching.